Ay guys, pag uwi namin sa work, syempre, nakaservice kami. Every night yan, kada uuwi, meron kaming ano, dinadaanan na yan. May nadadaan. Pag nagpapagasolina kami, may dinadaanan kami ano. Eto mami, kakain muna kami para mas masarap sa ano, mainit. Ayan, ayan.
Ah, sarap.
Oh, ayan, oh, tignan niyo yung mga kasama, kasama ko, mga kasama ko sa work ko. Oh. Pag uwi sa kanila niyan, wala na, bagsak na kasi nakakain na, ayan oh. Oh. <laughs> Kaugalian namin dito pagka uwi kami, lagi kami kakain kahit sa kami may madaan ng pares or ano, kantin, kakain kami kada gabi yan. Ganyan tayo magpatrabaho, ganyan tayo umawak ng tao, lagi tayong may pakain sa kanila tuwing gabi.
Pwede na!
Libre pamasahe na, libre merienda. Nagbabaon lang kami kasi nakakatamad na bumaba sa condo dahil sa elevator. Tapos may merienda pa kami pag-uwi. Ayan guys. Ganyan tayo magmahal ng mga ta- tao natin sa work.